Pala condolence sa pagkawala ng anak.
Hindi ko kailangan!
Kung iiwan niya rin lang naman ako, kailangan niya na mawala sa mundong to.
Mama, saan po ba si Daddy?
Ay nako, huwag niyo nang hanapin si daddy niyo. Hindi ko rin alam eh. At ilang araw na nga hindi umuwi. Sige na, kumain na kayo.
Ma, kiss.
Ano, kiss? Saan ka na naman galing? Ilang araw ka na namang hindi umuwi. Itong mga anak mo, pinabayaan mo na. Alam mo, umuwi lang ako dito sa Pilipinas, ha? Para asikasuhin ka. Kailan ka ba magbabago? Lahat na lang ng sama ay binigay mo na sa akin. Sama ng loob, lahat! Ano pa bang gusto mo? Ginawa ko lahat. Hindi na nga ako nakapag-asawa para lang sa'yo. Tapos ganyan ka pa rin hanggang ngayon? Yung girlfriend mo, anong ginagawa sa'yo? Anong ginagawa sa buhay mo? Wala.
Ma, huwag mong idadamay si Ishana dito.
Anong huwag itadamay?
Siya na lang yung nakakaintindi sa akin. Please, ma. Ayokong sumagot sa'yo ng hindi maganda. Huwag niyo siyang idadamay dito. At pwede po ba, yung mga wala tayo sa palabas, huwag niyo masyadong dalhin dito yung mga ina-acting niyo.
Anong wala sa palabas? Alam mo ba, dahil sa'yo ako humuhugot ng mga ginagampanan ko. Pwede ba layuan mo na yung girlfriend mong yan? Wala siyang mabuting maidudulot sa'yo. Palaki mo yung mga anak mo ng maayos. Tingnan mo, hindi ka ba naaawa sa kanila?
Ah, basta.
Yan ang gusto mo eh.
Ah, Misha.
Oh, anong oras na? Saan galing?
Hindi, nalito ako kasi nagulat ako biglang dumating si Mama. Tapos, hindi na rin masyado magtatagal muna. Mag-i-stay muna ako kay Mama kasi ganyan ngayon, nag-aaya siya ng dinner.
Mag-i-stay ka sa mama mo? Eh, alam mo na meron tayong ginagawa dito. May negosyo tayo.
Hindi ba pwede?
Lalo na ngayon, oh, may transaction tayo ng oras na.
Hindi ba pwedeng pagpabukas na lang yan? Kasi ngayon lang umuwi yung nanay ko. Baka naman pwedeng kasama ko muna siya. Lalo na ngayon magpapasko.
Umuwi lang yung nanay mo, tapos nagkaaganyan ka na.
Wala naman akong balak kumontra sa'yo. Nagpapaalam nga ako kaya ako pumunta rito kasi nag-aaya nga siya ng dinner. Ulitin ko ulit ha, nag-aaya si Mama ng dinner. Gusto ko lang siya samahan, pati yung mga bata. Kung okay lang ba sa'yo?
Hindi okay. Walang aalis. Aalis tayo ngayon. Hindi ka pwedeng umatras.
Hinihintay ako nila Mama doon.
Wala akong pakialam sa nanay mo. Ang problema ko ngayon, yung delivery natin at yung negosyo. Ano, ayaw mo na? Dinadaga ka na? O nababakla ka?
Ang gusto ko lang naman mangyari, makasama yung nanay ko. 4 years kami hindi nagkita. Ano man lang yung payagan mo kung magsama kami, di ba? Pwede naman siguro ipagpabukas yung mga papadala mo.
Wala akong pakialam. Kahit saan pa kayo pumunta ng nanay mo at kahit 4 years, wala akong pakialam sa buhay mo. Ang gusto ko lang, ma-deliver to ngayon. Pag hindi mo to na-deliver ngayon, hindi mo magugustuhan yung gagawin ko sa'yo.
Oo na.
Ano na, Ishana? Ano ba parang kulang to? Double check mo nga.
Mama, may problema tayo eh.
Ano problema? Alam mo, allergic ako sa mga problema. Ishana, nako ha. Huwag mo sabihin yung boyfriend mo na yan.
Yun na nga po yung problema natin.
Yan ang sinasabi ko eh.
Nararamdaman ko na parang gusto niya nang umalis sa ginagawa natin eh.
Bakit ba kasi pinagkatiwala dyan sa boyfriend mo na yan? Sabi ko sa'yo, una palang kakanta yan eh.
Eh nung una naman, nung wala pa yung nanay niya, hindi naman ganyan yan eh. Pero ngayon, hindi ko alam kung ano nangyayari sa kanya. Naduduwag na siya.
Speaking, kung may nanay na dumating, eh baka sabay-sabay tayo ikanta niyan, matiklo pa tayo.
Ay, yung problema, hindi ko na alam kung anong gagawin ko eh. Hindi niya ako pwedeng iwan. Yun na yung nararamdaman ko ngayon eh. Kung iiwan niya rin lang naman ako, kailangan niya na mawala sa mundong to.
Ay naku, una pa lang kasi. Paano yung mga big transaction natin, malaking pera, hindi mo kinakalkula ko dito oh. Ay naku, ano, papatawag ko na ba kay Bogart tsaka kay Brando?
Alam mo na yung gagawin.
Hindi na yan dapat abutin ng bukas. Nasaan si JL ngayon?
Ayun, sabi niya may dinner daw sila ng mama niya.
Alam mo, maigi, pabalikin mo siya dito. Hindi naman natin siya pwede itumba dun sa kanila. Para malinis, dito siya pumunta. Dito natin trabahuin yan.
Tama.
Ayoko nang umabot ng umaga bukas na namomroblema dyan sa boyfriend mo na yan. Sige na, ayusin mo na yung mga pinapatrabaho ko sa'yo. Ako na bahala kay Brandon tsaka kay Bogart.
Sige, Mama. Salamat.
Saan na yung anak ko? Saan na?
Ah, ma'am, huwag po kayong mabibigla. Ginawa na po namin ang lahat ng makakaya po namin, pero wala na po talaga eh.
Ano ibig mo sabihin? Hindi. Hindi. Asan na yung anak ko? Asan na siya?
Wala na po talaga siya, ma'am.
Ano nangyari sa'yo, anak ko? Hindi ka kasi nakinig kay Mama.
Bakit mo ako iniwan? Iniwan ako, iniwan. Paano na kami ng mga anak ko? Anak ko, bumangon ka na.
Condolence po, tita.
Anong tita? Ang kakapal ng mukha niyo? Makuha niyo pang pumunta rito?
Tita, hindi lang naman po kayo yung nawalan. Ako din po.
Anong nawalan? Wala kang karapatan sa anak ko. Ako ang nanay. Akala niyo hindi ko alam ang mga transaksyon niyo. At akala niyo hindi ko alam kung ano yung mga bawang itinatago niyo sa buhay niyo.
Parang sinisisi ka niya, anak. I think kailangan umalis na tayo. Ito pala condolence sa pagkawala ng anak.
Hindi ko kailangan! Hindi niyo mababayaran ang buhay ng anak ko!
Let's go, Ishan.
You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. 'Cause you're like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too?